Hello guys, good morning. Ayan po yung ating ano, daily life. Ito. Isa po akong O F W dito sa Hong Kong. So ayan, naranasan ko po ngayon ito magkasakit.
Ito.
Uh, noong November twentieth, noong November seven, na doktor po ako.
Ito nakapin. Eh, Mel Lapita.
So hanggang December.
Mel, Mel.
Pagka December seven, ayan, na doktor uli ako.
Mel Lapita.
Pagka December twenty-two, na doktor uli si Inday.
Good job.
So, ayan.
Baba ko lang yung G L S.
So, nagpa-dermatitis na ako. So, ngayon bumabalik na naman yung namumula kong mukha.
Sa, uh,
So, ayan.
Pamilya.
Pantal-pantal. So, ewan ko kung ano yan talaga. Pag hinahilamusan ko po siya, ayan po, natatanggal po yung pamumula, pamamaga ng aking mukha.
Dating tamsak nakapin.
Para po, ayan. So, ayan po guys.
Tapos zero.
So, hindi po madali ang isang O F W na magkasakit.
Nakapin, tamsak lang kayo guys. Tamsakan nyo muna yung mga nagbababa.
Ayan, ranas ko po na kung ano gaano po ano. So, dito lang ako maghapong nakatambay sa lo sa labas.
Mailing, tuloy na tayo. Padra. Padra, ano daw?
So, ayan. Ako lang mag-isa. So, bumili ako ng aking pagkain para dito na ako, hindi na ako gagala.
Spin tayo guys.
So, dito lang ako sa park nakaupo maghapon. Yan. Kasi nga, ayan, mayroon akong, ano, gusto ko sana pumunta sa church. Kaso, meron akong ganito.
Ma'am Chris Bandoy.
So, mainit po yung aking mukha. Ayan, mainit.
Oh, remove.
Super init po yung ating mukha.
Okay, sige next.
Ayan. So, sa mga nagsasabing maganda yung isang O F W, ayan, yes, maganda po talaga siya. Kasi nga yung sahod is mataas. Pero ayan, pag magkakasakit ka, ganito, gusto mo magpahinga, ayan, hindi mo magawa kasi nga, ayan, may work ka. At saka kung gusto mo kumain ng, kung gusto mong, kung ano yung gusto mong kainin, ayan, hindi mo makain.
Guys, may G L S si Sir Dasilio on January twenty-eight. Okay, ito na mag muna tayo. Nakapin.
So, ayan guys.
Nakapin.
Tinitiis ko lahat, ayan, para sa aking mga anak, para sa kanilang ano, kinabukasan, ayan guys.
Yan, tamsak kay Rob tayo.
Na gusto ko makapagtapos sila ng pag-aaral before ako matapos dito sa aking work.
Tamsak kay Rob. Ayan, ito na tayo kay Rob.
Ayan, next year magpo-for good na si Inday.
All pack ka nakapin. Pack nakapin.
Kaya ayan, tiis-tiis muna sa ngayon.
Kay Mard, agoy, Alabs Mard.
So bukas magpapa-check up tayo. Ayan, abangan niyo kung ano yung ano.
Dan nakapin, sabi ni Sir R S.
Ayan, namamantal siya, namumula.
Oy, yun.
So <laughs> naghilamos na ako kanina, hindi ko hinilamusan, pulang-pula po talaga siya.
Marupan. Very good. Ma'am Trixie, Julia.
So nakadalawang medicine tayo ngayon.
Hello.
So inaantok ako sa ano, gamot na iniinom ko.
Munti ka na sinalabs Mard.
Ayan. Thank you so much for watching at sa ano sa aking vlog. Ayan po, ito po yung aking buhay, isang O F W.